Moses at ang Dagat na Pula. Isang malawak na disyerto, makikita ang mga Israelita kasama si Moises. Noon, dinala ni Moises ang mga Israelita palabas ng Egypt. Sa wakas, malaya na sila mula sa pagkaalipin. Pero hindi pa tapos ang kanilang pagsubok. Habang naglalakad sila sa disyerto, bigla nilang narinig ang pintig ng maraming kabayo at karwahe. Ang mga sundalo ng hari ng Egypt ay humahabol sa kanila. Makita ang hukbo sa likod at harap ay ang malawak na dagat. Takot na takot ang mga Israelita. Sabi nila kay Moises, "Paano na tayo? Nahuli na tayo ng dagat sa harapan at ng sundalo sa likuran." Pero si Moises ay hindi natakot. Tumayo siya at nagsabi, "Huwag kayong matakot. Makikita ninyo ngayon ang kapangyarihan ng Diyos." Makita si Moises taas ang kanyang tungkod. Ihip ng malakas na hangin. Hati ang dagat. Pagkatapos, iniunat ni Moises ang kanyang tungkod sa dagat. At isang himala ang nangyari. Nahati ang tubig at nagkaroon ng tuyong daan sa gitna. Ligtas na nakatawid ang lahat ng Israelita. Makita ang mga sundalo ring sumusugod sa dagat, ngunit biglang bumalik ang tubig. Sumubok ring tumawid ang sundalong Egyptian, pero bumalik ang tubig at nalunod ang kanilang hukbo. Naligtas ang Israel at nakita nila ang dakilang kapangyarihan ng Diyos. Makita ang mga tao na nagagalak, nagtataas ng kamay sa pasasalamat. Sa araw na iyon, natuto ang mga Israelita na magtiwala sa Diyos. Kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, may paraan siya para iligtas ang kanyang mga anak. Ang kwento ni Moises at ang Dagat na Pula ay paalala sa ating lahat na kapag tayo ay sumusunod at nagtitiwala sa Diyos, kaya niyang gumawa ng himala sa ating buhay.